Good day, good afternoon sa lahat nating mga subscribers, sa mga tumatangkilik sa aking channel, Nonoy Bisakol Vlog. Salamat po sa inyo lahat. Bali, meron tayong usapan ngayon mga idol. Ah, galing po tayo sa W C P D, sa ating mga mabutihing mga women desk sa pulis, kasi sinamahan ko yung isang maglula na yung kanyang apo ay sinagpok yung ulo tatlong beses. Ngayon, nagpa-blatter kami sa aming dito sa barangay namin. Tapos sabi ko sa kay Kap, sabi ko, Kap, ano kaya kung pupunta kami sa pulis kasi ang involved kasi dito, uh, eight years old na bata. Kaya sabi ko, oh, ano pala nga ni, pitong taon na bata. Sabi ko, kasi wala pa mang twenty-four hours mapunta doon kung ano yung magiging assessment ng mga P N P ng ano doon, babalik lang kami dito. Sabi ko kay Kap. Sabi, walang problema, ganun, basta importante nagpa-A C na kamo sa ako dito. Kaya yun ang nangyari. Sinama, pumunta kami doon sa W C P D. Nag-inescortan kami ng pulis na babae, dinala kami doon sa D S W D, sa main office ng head di, ah, ng D S W D sa munisipyo. Ngayon, tinanong yung bata. Pag tanong bata, tinanong yung lola. Bina, bumalik na naman kami sa ano ng P N P kasi inano na yung gumawa na na yung ano ng yung nagsulat ang ano na para i-recommenda doon sa doktor, kukuha ng bata ng medical doon sa R H U. Tapos gumawa din yung pulis ng police police ano police protection order. Kaya yun, yun ang nagawa, yun ang nangyari. Yun, binigyan kami ng assessment ng mga pulis, binigyan kami ng guide, sabi sa amin, kung gusto mag-file ng kaso, pwede kasi may record na dito, pero dapat ang magpa-file dito yung nanay kasi baka mamaya tong lola, hindi naman baka mag-areglo, mas maganda yung nanay. Ang nanay kasi ng bata wala dito, nasa Maynila. Kaya sabi ng ano, walang problema kahit anong araw mag-file, total may record naman dito, tatanggapin namin, sabi ng ganun. Kaya ako nagpasalamat ako sa assessment ng ating mga P N P. Tapos nakuha natin yung about sa mga ano ba, yung may mga bini-, may binibigay silang advice tungkol sa karapatan, karapatan ng babae, karapatan ng lalaki, karapatan ng bata, karapatan ng basta yung lahat ng mga ano, nagbigay siya ng tips sa amin. Sabi ko ay salamat kasi yung mga knowledge na yan na ibinigay baka maano ko pa sa ano, ma iko ko sa aking mga kapitbahay. Kasi kagaya bagay yung mga child abuse bagay, yung hindi natin yung alam yung mga bata nire-rape na pala ng sariling pamilya. Akala natin yung bata hindi umuwi sa bahay. Yun pala. Pinapalo kasi ba't hindi umuwi, parang takot na pala kasi nasa loob ng bahay ang demonyo. Yan ang unang-una na sinasabi ng pulis na dapat mag-conduct daw ang barangay ng ganong mga ano sa bawat mga consistent, constituente para matutunan at maka, magiging alerto. Kaya ako saludo po ako sa ating mga ano dyan, ating mga P N P, uh, dalawang babae. Hindi ko na lang kayo pangalanan. Salamat po sa inyo dyan sa ating munisipyo. Maganda yung pag-entertain nyo sa amin. Uh, linawan kami sa problema. Alam namin kung saan kami dudulog. Uh, kaya mabuhay lahat ng mga nagsiserve sa ating government na ginagawa ang kanilang trabaho. Thank you po. God bless at saka pakisubscribe na lang din po sa aking channel, NONOY BISAKOL Vlog. Salamat po. Mabuhay ang lahat.